Hello everyone! Welcome back to my channel for today's vlog, guys. Ay, papasok na naman tayo sa work as usual, everyday routine. Ating ganap dito sa kitchen o dito sa hotel ngayong araw na to, guys. Tignan natin ang ganap ngayong araw na to, guys. Samahan nyo na naman ako ulit sa aking journey today. Okay? So start na naman kami guys for the breakfast today. Yan, balikan ko kayo ulit guys. Yung croissant ay malapit nang maluto. Araw-araw the same. <laughs> Araw-araw the same. So guys, babalikan ko kayo pagkatapos ng aming pa-breakfast. <laughs>
Agurat ka, mo!
Tignan nyo guys, kasi nagmamadali na kami kasi alauna na ay mag ano mag-alauna na, eh, hindi pa lumambot yung manok.
Mag-aalauna na.
Minicrowave na namin, tapos nilagyan na namin ng tubig, hindi pa rin ba? Tapos <laughs>
Pati talaga. Ayaw. Ate, ayaw magpa...
ayaw ayaw magpaluto.
Ayaw magpaluto.
Yan po ang aming menu. Kaya lang hindi pa po malambot. Kaya, ayan po.
Wala munang kakain.
Wala munang makakain. <laughs> Late na kami nag-defrost.
Awa nga, narinig ko. Hindi ko po kinaya si Ate Sweet naman po. <laughs> Durog na po yung chicken.
Hindi, hindi kinaya ni Odessa. Susubukan ko po. Hindi.
Alam, nadurog na ate.
Durog na guys. Hindi pa ito natanggal.
Nanalo po ang chicken.
Stay strong lang. Stay strong lang po.
Frozen chi- frozen chicken versus Ate Sweet naman. Ay, ate! Ay, natanggal! Finally, pero basa po siya.
Panalo ako guys. Hindi nanalo.
Finally, pero durog po yung manok.
Durog na yung manok, kawawa naman. Aray ko.
Ay!
Na, na, naputol-putol na.
Ate na yan.
Finally guys, nahiwalay na. Versus, oh, ito na po. Eh, chicken. <laughs> My goodness!
So, kamusta ka naman ate? Kamusta naman ang laban nyo between <laughs> frozen chicken?
Ano, ano siya, uh, mahi- mahirap, nawalan ako ng lakas.
Mahirap naman.
<laughs> Mas malakas, mas malakas yung chicken, guys. Na, naubos yung lakas ko doon sa chicken frozen.
Ay!
Pero sa wakas, guys, naghiwa-hiwalay na rin.
Mm-mm.
Pero durog na durog na siya.
Nadukol dahil yung but-buto na si Giant.
<laughs> Durog na durog.
Pakita mo na siya.
Yung leeg niya na. Aray ko. Look at this. Okay na.
<laughs>
So, ayan guys. Nahiwa-hiwa ko na rin sa wakas. <clears throat> Gigisa natin guys ito. Lalagyan natin ng ano, beans. Yan. Yan guys. Oh, tingnan nyo guys yung aming pagkain. Ito na yung sa amin, oh. Kailangan to mag-brown. Tapos, igigisa namin yung ano, gulay.
Gulay. Anong gulay yung ilalagay?
Yung beans. Tapos, ito naman yung sa kanila guys. Red sauce naman yan sa kanila. Ayan, oh. Yan natin ng ganyan. Yan. Pagkain nila guys, nilagyan ko ng wine. Wine. Nilagyan ko siya ng konting wine. Ewan ko kung anong lasa nito. Ito na po yung aming ulam. May ano siya, may talong at kalabasa. O, diba? Para-paraan lang po. Yan po ay pachamba lang. Talo-talo na lang po sa lasa.
Yan ang pagkain namin. At ito naman ang pagkain nila, guys. Diba? Red sauce. Magkaiba. O, diba? Magkaiba. Magkaiba kami ng pagkain. At ayun ang rice.
Rice namin.
Rice namin. Yan, ready na, ready na, guys. Ready na, Des?
Yes.
Alis na naman si Des, alauna na, kaya nagmamadali na kakain na. <laughs> Yan po ang dahilan kung bakit kami nakikipaglabanan doon sa chicken kanina. Dahil paalis na si Odessa, hindi pa naghiwalay yung manok. <laughs> Buti nakaabot, o di ba? Hmm, yan na guys. Oh. Chickens with vegetable. Talong and ano, para-paraan lang po yan na po yan ay ano, kachamba lang. O, kakain na. Luto na. Paluto na rin yung sa kanila, guys. Ito yung pagkain ni Des. Kain na tayo, guys. Kain na tayo, Des.
Kain na tayo!
<laughs> Tapos na kami makipaglabanan, guys. Kaya kain na tayo, guys. Namasyal kami, guys, dito sa dito sa ano, <laughs> saan ba ito? Sa Koryo nila, Krotiri. Tapos na kami. Tapos, tapos na yung aming duty, kaya namasyal kami, guys. Ayan.
Ayan guys, oh, hapon na. Tingnan nyo naman ang kapaligiran namin ngayon. Masyado siyang mahangin guys. Oh. Ayan. At ngayon tapos na tayo. Tapos na ang ating duty at pauwi na tayo guys. Ayan. Grabe ang lamig ngayon. My goodness. Tingnan nyo ang dagat ngayon, no. So, ayun na nga guys, tapos na ang lahat sa kitchen at nakakain na rin kami. At tapos na rin guys ang aking duty at pauwi na rin ako kasi ano na, gabi na, <laughs> gabi na rin guys. So, yun lang ang naipakita ko sa inyo. Na lang ang aking vlog for today. See you next vlog and thank you for watching and God bless po. Maraming salamat and bye-bye.